Pwede nga tayo lalabas.
Dining.
Usapan kasi, isang, isang, isang,
Uli, wag.
Hindi ba tayo pwede babalik?
Pero yung character mo dapat nakaikot ba kada isang location.
Ah, okay. Pero eto, sa garden na tong last natin.
Sige, sige. Sund- sundan natin yung gusto mo, ah.
Ah, sige, sige.
Sige, sige. Kailangan per location, merong isang character.
Ah, okay.
Yeah.
Have you watched the loading unadulterated loading?
I like Charlotte. I like Ah, you wanted to start like that.
Di, parang gets?
Poster, poster, poster. Okay, and then...
Oh, parang, parang, ah! Tapos, ganyan, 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 ganyan.
Ito natin, ito natin yung ano nila.
Because what's next? Arrival.
Yeah, dito. Precious. Boys room, change ka na pa out. Charlotte na.
Dito yung ano.
Open here. Charlotte. Diba? So pwede while somebody's walking.
Para mapunta sa labas yung camera, no?
Hindi, hindi. Ikaw yung lalabas lang.
Kaya nga eh, ayaw nila na mag-start sa labas.
Ang ganda nito kasi halimbawa, nandiyan si Precious. Tapos, Yan.
Eh di, pwede dito, oh. Pagdating dito kay Precious na dito siya kinikilig, kumukuha siya.
Oo.
Huh?
Tapos si A Z at uh, Bianca pasunod-sunod. Tapos nandiyan na si Charlotte, bang!
Dito.
Bang. Flash, open curtains.
Pasok na lahat.
Oo.
Wrong place.
At ang ganda ng shot nito, oh. Kasi hallway.
Kaya nga eh.
Ano yan, leading lines yan.
Tapos mayroong mga ano-ano dito, parang parang gaganyan.
At mirror effects yan. Pwe- ano din yan, maganda yan.
Yes, yes, yes.
Ganda, ganda nito.
Si Charlotte dito rin sa labas.
Kaysa sa dining. Yung dining kasi, pwede pa yan sa chikahan.
Yeah.
Galing.
Ano, pwede mag-start pala sa veranda. Gilid lang. Go, Mike!
So, dito yung first shot. May shot siya dyan na, ah! Tapos, uh, Bianca. Tapos si Precious andito naka ano. Hanggang dito yan.
Ah! Tapos ganyan, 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 ganyan.
Move, movement na.
Dito na si Precious.
Precious na dyan. Tapos si A Z at uh, kung sino yung best friend, chika, chika, chika sila. Tapos bigla, nandun na yung next person, si Charlotte lalabas, cortina out. Para leading lines, intro agad yan.
Papasok.
Malakas yung impact nun.
And then, open Charlotte.
Masyado yung ano,
Para pagdadaan.
Esnyr, try mo nga.
Example.
Hello, Brents.
Dito. Uy, bakit ako?
A Z, Bianca, ganon, ganon.
Ganyan, ganyan, ganyan.
So you're exiting this way.
Parang, Oo, basta nasa iba na yung camera.
Go. Try, try, chika, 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 chika.
So, chika, chika, chika. Tapos bigla may magsasabi, hala, nandito na siya.
Dapat kami ni Mika.
Bang!
And boom, open.
Open curtain.
Dalawang tao.
One, two, three, go. Okay.
Tapos yung stay ka dyan, yung camera papasok.
Diba, girls? Ganyan, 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 ganyan.
There are mirrors.
Yeah.
So if you're going to exchange, siguro down or whatever up.
Yeah, yeah, yeah. And then you start to go.
Ah.
Yes! Oo, kami mafo-forward.
And then next na.
May problema dun.
What's scene three?
Yeah.
One and two, isa lang yung location nyo.
Pero nine, nine, nine characters ba ako?
Oh.
Scene three is si Balong na agad.
Ah.
If we go from the pool.
From Charlotte, naging Balong ka na.
Sorry, we can't, we have to do this. It has to be here. You can start here, A Z, Bianca.
Pero, Sorry, Brent.
Boom.
If nag sa location, hindi na pwede gamitin.
Yes, actually.
Kasi kailangan may isang character each.
Para mas mahaba.
Eh, kailangan to sa prom night natin.
Eto ba or doon?
Eto na lang.
O, one scene lang yan.
Ah.
O, paano, so babalik tayo sa loob.
Dining talaga.
Kasi,
Ah,
Eto.
Sorry, sorry.
Ito, pwede itong pool.
Veranda.
Here, like
Eto.
Garden. Ito lang pwede. Kasi tatlo na yung, tatlo na yung outdoors eh.
Ah, okay. Eto. O, pwede inside lahat yan. Promise.
Veran...
Veranda, pool, and garden. Kaya gusto ko sana, puro indoors muna, tapos saka tayo mag-outdoor.
Hindi, kasi pwede naman na um, habang yung coming together, parang papunta na sila sa prom, ano, tapos magiging friends, friends na sila.
May bathroom din eh. Bathroom pa.
Ha!
So, Yeah.
Madali yan, chikahan. Lumabas yung
You,
Ah, ito, ah, ano ko lang ah, indoor, outdoor talaga.
yeah.
Mag-outdoor tayo, mag-indoor tayo, mag-outdoor tayo.
Yeah, that's too hard.
Tuloy natin yung ano mo, idea.
Pero ba't ayaw niyo i-try? Di ba dito sa side ito, sa mga sunbed, di ba?
Hindi talaga, hindi talaga.
Iikot na ng ganyan, no?
Ay, dito daw sa living room lahat, guys.
Maganda sana talaga yung shot na parang like cinematic. Ganda yun.
Hindi, Esther, pwede nga yun eh. Doon tayo mag... Listen bro, ah. Doon tayo magsimula sa bench, di ba? Dito sa may sunbed.
Papasok.
Tapos paikot lang, paikot lang dito.
Kailangan ba, sorry, question. Kailangan ba per scene one location or can it just be like we're going everywhere?
First, one location at.
What? Basta per location, andun ako.
Na maki...
Oo.
Okay. We can, if we really want to, we can do the
I agree with Brent, indoor.
Yeah, we can.
sunbathing derecho into here.
If kung gusto natin ha, parang like cinematography-wise, ay, kakayanin natin talaga.
Oo nga.
Kasi ako kakayanin ko yan. If ano. Kasi pag sunbathing thing, papasok na dyan. Tapos pwede dito.
Pero if we do start with sunbathing, dapat iba na yung scene.
It still works. It still works. Yeah.
With
Basta this this campaigning has to be hallway.
Yeah. Ay, hindi. Eto. Eto yun.
Ito, ito yung
But we could also do
Iniisip ko lang, hindi well distributed yung characters mo nun. Kasi kailangan talaga per location may isang character siya. So kung uulit siya sa isang location, wala na yung ibang locations. Wala na ibang characters is near dun.
Yeah,
Yeah.
If we really want to start outside, derecho inside.
So, pool, veranda, sa pool si Precious. Veranda,
Si Charlotte. Eto, pwedeng C R to. Lalabas siya ng C R.
pa- mix pa sa
Yeah, or tapos naglalagay ng posters.
Kasi di ba, Si ano, si Balong.
Masok sa confession room.
Direk! Direk!
P M, P M, P M.
Kitchen, dining,
Manager mo, ganun.
Direk, matagal ba ba yan?
Yeah.
garden.
Joke lang. Eh, kunyari ako yung anong fraud, ano, producer.
Ano yun?
Joke lang yun, ah.
Napick ko na yan sa'yo.
This,
Magsasalita ka.
Living room.
Okay.
It gets ko. It, it would be easier if we just did one scene in one location.
Bro,
Pero kasi may mga ideas.
Nagbe-blend ka sa
That would look so cool if we pushed with it.
Yeah, pero, pero, yeah, pero kasi we have limited time.
Yung task talaga, yung kailangan yung task talaga maano eh.
Ju- yeah.
Wala eh. Gusto talaga dito is the hallway, diba?
Pero gawin natin siya na task.
Hindi niyo ba kaya yun?
Kung kaya itawid, para sa akin, kung kaya itawid, itawid na lang.
Oo.
Hindi naman kailangan na
Yun, yun talaga.
sobrang visually appealing eh. Yung ano lang talaga is magawa ng maayos. Secondary na lang for me yung aesthetics.
Yeah.
Kahit inano na muna natin yung mga aesthetic, aesthetic, aesthetic. Basta yung task na muna.
I think we should just one location, one scene talaga.
Practicality na lang.
Yeah.
Yeah.
Para safe tayo.
Yeah.
Yes.
Kasi kung maganda, yeah, yun nga, maganda nga, pero eh, wala.
Kasi at the end of the day, kung wala, fail,
Eh di wala rin.
Yeah.
yeah.
Yeah.